So what's up mga bossing? Flex ko lang pala sa inyo tong mga alaga kong ibon, no? Ito pala si Balbon mga bossing. 3 taon na yan sa akin mga bossing, tsaka marami niyang huli mga bossing, no? Medyo mailap siya dyan mga bossing kasi takot siya sa ilaw ng flashlight ng cellphone ko. Na yan mga bossing, may puti yan sa buntot. Kumbaga sa amin, sinyalan. Kaya naman si Pisot mga bossing. Eh nakayan mga bossing, binigay sa akin, tas ako na lang nag-alaga. At saka gagawin ko rin yung katian mga bossing kasi may potential na maging katian yan. Yan yung tukmo sa amin. Tsaka wala yan dito mga bossing, ano. Andun yan sa ano namin, sa bukid. Nasa Gensan kasi ako mga bossing. At saka yan naman yung pinakamatanda kong ibon mga bossing. Yan si Carpet mga bossing. Matagal na yan sa akin mga bossing. Mga 10 years na mga bossing. Tsaka marami na rin yung huli. Tsaka mga huli niyan mga bossing, binibigay ko lang, ano. Sa mga gustong maghingi, mag-comment na kayo sa baba mga bossing. Kapag nakauwi ako, mangangati ako. At saka hanggang dyan lang mga bossing. Maraming salamat sa inyo. At sa mga gusto magpa-shoutout, syempre comment lang kayo sa baba.